Sometimes, your best friend is your, best enemy.
Halimbawa, ikaw, gumawa ko ng restaurant, ilagay ko yung ano, yung aglio olio mo. Kasi kaya kong gayahin yung aglio olio mo, kinuwento mo sa akin paano gawin eh.
Oo.
Magagalit ka?
Pag ginawa mo yung recipe ko, tapos ginawa mo negosyo,
Oo.
siguro depende sa pag-uusap. Kung may komisyon ako, <laughs> syempre recipe ko yun. Sino ba nag-isip nun? At ang pag-iisip ng isang tao ay hindi basta-basta. Di ba? So ngayon, bibilhin mo ngayon yung recipe ko. <laughs> Pero, bibigyan kita ng options. Bibilhin mo sa akin or sosyo. Pero syempre, di ba maraming nasisira sa sosyo? <laughs> Hindi, joke lang. Tuturuan na lang kita, pero iibahin ko. Halimbawa, sabihin ko, 5 minutes na yung pinapakuluan. Sa'yo, sabihin ko, 3 minutes pakuluan mo. <laughs> Ay, grabe.
Alis alam ko na.
Bakit?
Oo.
Hurt ka? Wow.
Okay lang yun, ganun talaga.
Huwag ka ma-hurt.
Ganun talaga.
Wow.
Iibahin ko na lang. Marunong I know how to cook aglio olio.
Ano? Ito naman.
Oo.
Pwede naman. Pwede mo naman gamitin.
Hindi na, kaya ko na magluto ng aglio olio.
Tampororot. <laughs>
Lagyan ko lang ng carrots yun, iba na yun eh.
Nang alin?
Carrots.
Pwede naman.
Oo, di ba?
Pwede mo naman talagang gawin yun. As long as pwede mo siyang gawin as long as hindi ko naman siya ibibusiness someday.
Lalagyan ko na ano yan.
Di ba? Kasi doon nagkakatalo yung iba eh, na parang inunahan mo pa ako eh, di ba? Minsan doon nagkakasira eh. So, feeling ko, nasa pag-uusap naman yun.
Pero di ba ano yan? May mga taong nakatikim niya kasi nagbenta ka ng pandemic.
Pwede nila namang anuhin, gawing negosyo kung gusto nila. Pero syempre, it could have been different kung
Hindi mahirap yung gayahin yung ano mo eh. Yung...
yung recipe.
Oo.
Meron din naman na malapit sa lasa.
Talaga.
Oo.
Paano ba niluluto yung ano mo?
Papakuluan mo.
Kung sabihin dito baka...
<laughs> Gusto mo dito o sa'yo ko lang share?
Na-share mo na sa akin eh.
Na-share ko na sa'yo.
Oo. Di ba?
Diba?
So, iibahin ko na lang. Lalagyan ko.
<laughs>
Ano pwedeng ilagay sa aglio olio ng mga gulay? Lalagyan ko ng okra, saluyot, talong.
Ginawa mong gulay.
Oo, munggo, mag-iba lang.
Oo. <laughs>
So, sabihin ko sa'yo, anong ginaya? Yung sa'yo, wala namang laman yun. Noodles lang tsaka olives. Ako, tinan mo, oh. Di ba?
Nilagyan mo.
May nakalagay yung dahon ng kalabasa.
Pero yun nga, kapag gano'n, syempre ano lang, parang sabihan mo lang na, uy, aanihin ko ah, gagawin ko negosyo yung pagkain ah, ganyan.
Hindi, pero tamang maningil. Oh, ano yan eh, kumbaga intellectual, ano mo yan eh. Oh.
Oo. Pag hindi naman kayo, ano, kasi pag magpa-part ways kayo someday, di ba, mamaya magkasumbatan pa kayo. So might as well, magbayaran na lang kayo unless mag-asawa kayo. Di ba? Yun talaga, share kayo sa lahat ng bagay. Kung mag-business man kayo.
Maganda solusyon yan ha, mag-asawa.
<laughs> Di ba?
At least ikaw naman ang nag-suggest niyan. So.
Ah, option 3 yun. Pero matagal pa yata yun. <laughs>
Oh.
Oh.
Sabi, abogado ko, tawagan ko nga kaya.
<laughs>
2 weeks ago kami nagkausap eh.
Oh, wow.
Oo. Bukas. <clears throat>
Dahil sa aglio olio? Ha?
Ang Disyembre.